Sa paksiw na isda na naman tayo. Ito ang isdang ano to, galunggong at saka bisugo. Yan. Pinaghalo ko yung dalawang isda. Kasi wala nang pambili. <laughs> Additional na lang yung ano, yung takway, yung ugat ng gabi.
<laughs> No, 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 no.
Ang sarap. Pero masarap pa rin ang kain kasi siyempre pinaghirapan natin lutuin yun eh. Panoorin nyo to guys hanggang dulo ng videos ko. Maikli lang naman ito. Hello guys, magandang araw. Happy Sunday. Welcome to my channel, Rollzsalvador Channel. <laughs> So guys, magsasaing muna ako. Yan o. Saing muna tayo para may pangkwan tayo mamaya. Ayan. Yan ang sasahingin ko na bigas. <laughs> Bigas ng ano, NFA. <laughs> Diba? Ganyan lang naman buhay natin. Hindi natin kaya yung mga mamahalin eh. <laughs> Sige, ito na sa guys. Salang muna natin sinaing natin bago natin umpisahan yung ating lulutuin na ano, ulam. Di ba? O, so ulam na naman tayo guys. Ito siya, bisugo. Tapos plus galunggong. Ipaksiw na natin so guys. Wag nating ano pa, wag na nating maraming halo pa kasi mahal mahal ang mga bilihin ngayon, kaya diyan lang muna tayo, di ba? <laughs> At least kahit papaano meron pa ring ulam, di ba? Kasi sa wala naman talaga. O, di ba? Ito. Kaya sana bumaba naman ang mga bilihin. Diba? Kasi lahat lahat naman talaga tumaas na eh. Kaya ito na sa guys, malinis na. Kaya ano na natin, ihanay na natin yan sa ating kasirola, di ba? Pati kasirola nga, yung parang ano na rin eh. <laughs> Di ba? Okay lang naman yan, ang kasirola natin, mahiwagang kasirola yan eh. <laughs> Marami nang pinagdaanan yan, kaya kahit papaano, kahit di tayo makabili ng bago, at least ano pa rin yan, di ba? Okay pa rin naman yan. Oh. Ito na siya guys. Lagyan na natin yung ating mga lahok. Yan, pati sa lahok, tipid na nga, yan oh, di ba? Eh, tipid-tipid rin natin sa lahok, di ba? Kasi pag mga paksiw kasi, wala namang masyadong ano yan, halo. Yan. O isang piraso lang na ano. <laughs> Binato pa <laughs> talaga. Yan, suka. Pati sa suka, tipid din tayo sa suka. <laughs> Para ayaw bawasan yung ano, para hindi maubos agad, di ba? O, paminta muna tayo. Kunting paminta lang. Ha? Kaya, kuwan lang muna tayo. Tipid-tipid lang muna tayo guys. Di ba? O, plus asin. Pati sa asin, tipid na lang din. O, kuntian na lang din natin. Di ba? Kasi Ano naman tayo, no choice naman tayo, di ba? Wala naman tayong magagawa kahit ano gagawin natin, di ba? Kasi gobyerno pa rin masusunod, di ba? Sila pa rin yung hari, sila pa rin ang king, <laughs> di ba? Wala eh, tawa-tawanan na lang natin kahit ganito lang buhay natin, di ba? Eh, pag sinabi na ordera nilang bumaba presyo, wala naman yan, bababa naman lahat yan eh. Yeah, oo. Tipid tayo sa suka. Yeah. Tipid-tipirin na lang natin lahat ng mga gamit natin, di ba? Minsan nga, pati tubig tumaas na rin eh. Kaya pati tubig nagtitipid na din eh, di ba? Lagyan natin ng ano yan, kunting tubig. Siguro mga mahigit-higit kalahating baso lang. Oo, mahigit-higit kalahating baso lang para hindi naman siya maasim guys, di ba? Lagyan natin yan. Pati sa tubig, tipid nga din. Oh, di ba? Oh. <laughs> Eh, ganun lang naman buhay natin. Oh, kaya ito sa guys, salang natin to. Kaya, pagkulo niyan, luto na yan mamaya. Parang tipid na rin tayo pati sa pagluluto, di ba? Para kuha na rin. Lahat na natin, titipirin na lang natin lahat, di ba? <laughs> Kung kinakailangan, isang beses na lang kumain sa isang araw, pwede, <laughs> di ba? Ganun lang naman tayo pa at least, eh, yan. Ito na sinaing natin, umusok na, no? Luto na, yan. Luto na ang sinaing, di ba? Pwede na yan. Ayos, ayos na yung sinaing, luto na. Para kuwan tayo, para pwede na natin maumpisahan, di ba? <laughs> Ayos na yan. O, ano na lang, pakuluan na lang natin muna yung ating paksiw. O, yun, medyo kumukulo-kulo na. Malapit na maluto yan guys. Isda lang naman kasi pagkulo yan eh. Kasi paksiw lang naman yan, di ba? Mabilis. Diba? Yan ang parang nagprito ko lang ng ano eh, ng itlog.
No, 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 no.
<laughs> Ito na siya guys. Ano ba? Wala nang pa tumpik-tumpik, luto na agad eh, no? Pagkulo niyan, luto na agad. Oh, ito. Oh, plus yung ano, yung kahapon pa yata to. <laughs> Nakalagay sa ref. Kinuha ko lang guys, yan oh. Takway tawag sa amin yan. Kuha ng gabi, di ba? Ugat ng gabi. Pero masarap yan siya guys, na adobo. Dagdag ko na lang din kasi, di ba? Tipid sa ulam. Oh, bago lahat, dasal muna. Oh, ito na siya guys, tapos tayo sa pagdadasal. Oh, umpisa na natin. Ito sa guys, yan na, yan, di ba? Oh. At least eh, masaya pa rin tayo kahit ganito lang ulam natin, di ba? Kahit eh, paksiw-paksiw lang, di ba? Kuwan pa rin tayo. Alam mo naman, mabuhay Pinoy, eh, di ba? Hirap na hirap na nga din, eh, tumatawa pa rin. <laughs> Kaya kuwan lang tayo. Tiis-tiis lang muna tayo, di ba? O, kung sino ba ang gusto ninyo, o Team Duterte o Team ano, Team Marcos. Kung saan yung maganda guys, kung saan yung, di ba? Kung saan nandun yung magandang ano nila, doon tayo, di ba? Ganun lang naman yan eh. O, diba? Kung sino yung magandang gawa, di ba? O. Eh, kung maganda gawa ni Marcos, ay doon tayo, di ba? Kung maganda gawa ng Duterte, ay doon tayo, di ba? <laughs> Kaya, kwan tayo para malapit na, di ba? Ano na eh, May 12, May 12 na, di ba? O, doon na natin maano yun, doon na natin malalaman yon kung sino talaga yung ano ba, di ba? Kung sino ang karapat dapat. Kaya dito tayo, yung unang subo ko guys para sa inyong lahat. Ha? Tiis-tiis lang muna tayo, ha? Kapag ano daw, pag may pagtiis daw eh meron ding ano eh gantimpala, di ba? <laughs> Ganun. O, di ba? O, sarap, sarap ng ano, <laughs> takway. <laughs> Ha? Last year pa nga takway, masarap pa rin. <laughs> Kaya kwan tayo. O, plus yung ano, o, di ba? O, plus yung paksiw, di ba? O. Yung paksiw naman na isda eh talagang ano na sa atin yung mga Pilipino, di ba? Kahit isang linggo pa to na paksiw eh kwan pa rin tayo diyan, di ba? <laughs> Hindi na basta-basta masira kasi sa suka pa lang. Oh, kaya kwan to, kahit hindi mauubos to, pang 1 week pwede. <laughs> Di ba? Kung tiis-tiisan natin kasi yan ang kaya nating ano eh. Kaya nating bilhin, di ba? Oh, pagtiyagaan natin to. Pero at least masarap kasi luto natin to eh. Kaya masarap talaga, di ba? Kaya pati mata eh, di ba? Pati mata sipsip eh. <laughs> Oh, pag walang-wala, oh, may sardinas sa likod, di ba? May back up, di ba? <laughs> Oh, ayan oh, may back up sa likod pag walang-wala na talagang ulam, di ba? <laughs> Yun, tinuturo-turo ko pa, di ba? Ay, kuwan tayo, ha? Pag wala na tayong pambili ng ano, kahit pampaksiw wala tayong pambili, eh may sardinas naman, di ba? Oh, buhay probinsya tayo, di ba? Pag sa probinsya kasi pinakamasarap na pagkain ano eh, sardinas. <laughs> Pero pag nasa syudad ka eh, hinahanap mo naman sa syudad eh, yung ano naman eh, kasi sawa ka naman sa sardinas pag medyo mura ang bilihin, di ba? Pag sawa ka sa sardinas, oh, puro karne naman, di ba? Oh. Alam mo naman yung karne ngayon, dollars naman ang karne ngayon. Oh. Saka high blood ka na nga, tapos yung bibilhin mo nakaka-high blood, tapos ikaw, di ba? <laughs> Sa taas ng bilihin, high blood ka, <laughs> nagtatlo na. Atake na, di ba? <laughs> Wala na. Di ba? Parang sinabi na ano, di ba? High blood na eh, di ba? Oh, mild stroke, tapos second stroke, tapos third stroke, tigok na. <laughs> Di ba? Parang gano'n na eh. Siyempre, ha? Mahal na, ha? Tapos nakaka-high blood pa, tapos yung bilihin, nakaka-high blood din, di ba? Talaga naman buhay, oh. Lang kahit anong gawin natin, kahit baliktarin natin, ulit-ulitin, eh, talagang, ay nako. Diba? <laughs> Mauubos lang buhok ko. <laughs> Mauubos lang buhok ko guys. Talagang hindi na yata bababa ang ano, ang presyo, di ba? <laughs> Hindi yata magmumura na to. Mapamura ka na lang, di ba? <laughs> Kaya ito guys, pag ano natin to, di ba? Oo. Pero maparami pa rin tayo ng kain kahit ganito lang yung ano natin, di ba? Kasi siyempre, kapag pinaghirapan mo, masarap 'yun, di ba? At saka tipid kasi siyempre pinagpawisan mo 'yun eh. <laughs> Diba? Pero yung mabilis mabilis mo kukunin, di ba? Katulad yung mga politito natin, <laughs> politito natin na yan. <laughs> Mabilis nila makuha, di ba? Yung mga politiko natin, mabilis nila makuha, mabilis nila mawawala, di ba? Meron na naman yan eh. Kaya siyempre talagang pawis na pawis ka, talagang nanghihinayang ka gastusin. Pero pag talagang ano, talagang hindi mo pinagpawisan, pag ano naisipan mo, yun lang, bibilhin mo agad. Siyempre hindi mo pinagpawisan yun, di ba? Oo, at saka nanghihinayang ka pa pati, di ba? Pati mata ng isda, ubos. <laughs> Kitang-kita mo naman guys yun. Oo, di ba? Oo, kaya kwan talaga. Oo, kung halos makain pa lang pati tinik, di ba? Isama na. <laughs> Kaya ito lang talaga yung buhay natin. Tuloy lang tayo, di ba? Tiyaga-tiyaga lang. Wala eh, hindi na, wala na naman tayong ano na eh. Ha? Kasi kung ano na naiisipan, di ba? Oo. Trabaho lang tayo ng ano. Kaya sana naman eh madagdagan naman yung ano natin, sahod, di ba? Para kahit papaano naman. <laughs> Di ba? Pero masarap pa rin. Masarap pa rin yung ano guys, nakangiti pa rin tayo. Di ba? At least eh, ubos pa rin, di ba? Talagang ano, masarap pati yung adobo ng ugat ng gabi. Sarap guys. Oh, kung sino yung ano diyan, sino mahilig sa ugat ng gabi, yung takway tawag. Oh, takway tawag namin yan eh. Kung sino mahilig diyan guys, shout out sa inyo. At saka yung hindi pa nakatikim niyan, guys, yung hindi pa nakatikim, subukan nyo guys, masarap niyan. Oh, may tamo, may politiko na, may dumadaan na politiko yata ah. Diba? Oo. Oh, bubutuhin daw natin yung ano, oh, 'di ba? Diyan guys. Sunod-sunod naman ang mga politiko natin, ikot ng ikot, di ba? Ganun lang talaga yan eh. Kaya Babaan daw yung presyo. <laughs> Sumisigaw. <laughs> Talaga namang buhay, oh. Oh, di ba? Oh, sarap, oh, di ba? Oh, tinik na lang tira guys, oh, di ba? Talagang pag pinaghirapan mo talaga, di ba? Pati tinik ka na parang hinayang mong itapon eh. Kaya lang magagalit na naman yung pusa pag inuubusan mo din, di ba? <laughs> Kaya kuwan tayo, oh, ubos din, kahit papaano, di ba? Gutom ka na naman na ano, di ba? <laughs> Oh. Kaya pagtiis-tiisan natin sa mga ganitong mga pagkain natin guys. Pero ito kasi, ewan ko lang kung nakatikim din ng mga ano dito, mga mapira ba, di ba? Yung mga mapira, di siya ata kumakain ng ganito eh. Tayo lang kumakain ng ganito, di ba? <laughs> Kinakain nila yan, dollars, di ba? <laughs> Dollars ang kinakain. Oh, ito na siya guys. Talagang, oh, simot na, yan oh. Puro tinik na lang natira. Baka kung makakainin pa ng pusa to, baka ayaw na rin. <laughs> Kasi walang tira. Yan oh. Okay. Solved na, yan, di ba? May natira pa nga adobo na takwa nyo. Ito na guys. Pero bago ako magpaalam, mag-inom muna ng tubig. Sana ay mapanood nyo to guys. Di ba? Kung nagustuhan nyo yung videos guys, eh, panoorin nyo na lang. <laughs> Ito na siya guys. Oh, ubos na. Oh, ako yung magpapaalam na sa inyo lahat. Oh, God bless you all sa inyo lahat. Maraming salamat sa mga nakakapanood. Bye-bye.